Kaibigan, huwag munang scroll. Meron na namang napakahalaga at napakaimportanteng mensahe ang Diyos para sa ating lahat. Nakalagay dito, mas mabuting mawalan ng isang mata kaysa mawalan ng kaluluwa. Grabe no, parang ang bigat ng sinabi ni Jesus sa Mateo chapter five verse twenty-nine. Kung ang kanang mata mo ay nagiging sanhi ng iyong pagkakasala, dukutin mo ito at itapon. Mabuti pang mawalan ka ng isang bahagi ng iyong katawan kaysa buo mong katawan ang itapon sa impyerno. Pero teka, literal ba itong sinabi ni Jesus? Gusto ba talaga niya na dukutin natin yung ating mata at itapon? Siyempre hindi. Ang gusto niyang ituro dito ay kung gaano kaseryoso ang kasalanan at kung gaano natin kailangan dapat iwasan ito. Ang mensaheng ito ay mula sa Sermon of the Mount, panahon ito kung saan tinuturuan ni Jesus ang mga tao kung paano mamuhay ng ayon sa kalooban ng Diyos. At tinutukoy na mata dito ng Panginoong Jesus ay simbolo ng anumang bagay na nagiging dahilan ng ating pagkakasala. Kung may mga bagay o tao sa buhay mo na paulit-ulit kang inilalayo sa Diyos, ang sinasabi ni Jesus ay putulin mo ang connection mo sa kanila. Tanggalin mo sila sa buhay mo. Halimbawa, trabaho mo, kaibigan mo, relasyon mo, o mga bagay sa buhay mo na nagdudulot sa iyo ng pagkakasala. Mas mabuti nang mawala ang lahat ng iyon kaysa mawala ang relasyon mo sa Diyos. Sabi nga sa Romans chapter six verse twelve, kaya't huwag ninyong hayaang maghari ang kasalanan sa inyong mortal na katawan upang sundin ang masasamang nais nito. Ibig sabihin, hindi mo kailangang sirain ang sarili mo. Kailangan mo lang alisin ang mga bagay na nagiging sanhi ng pagkakasala mo. Si Joseph nga sa Genesis uh, chapter thirty-nine, nung tinukso siya ng asawa ni Potiphar, imbis na magpadala siya sa tukso, tumakbo siya palayo. Hindi dahil duwag siya, kundi dahil alam niyang mas mabuti pang mawala ang trabaho niya kaysa mawala yung kalinisan niya sa harap ng Diyos. Sa kabilang banda naman, si Haring David, nakita niya si Bathsheba na naliligo. Hindi niya inalis ang tingin niya sa kay Bathsheba at doon nagsimula ang kasalanan ng pangangalo niya at pagpatay. Mababasa niyo yun sa Second Samuel chapter eleven. Nakita mo kaibigan, minsan isang sulyap lang ang kailangan para magkasala. Pero kung pipiliin mong umiwas, maililigtas mo ang sarili mo sa malaking kaparusahan. Kapatid, minsan kailangan nating magputol o mag-alis ng mga bagay o relasyon sa buhay natin na alam nating hindi nakalulugod sa Diyos. Masakit man pero tandaan mo, ang tunay na pagsuko sa Diyos ay may kasamang sakripisyo. Kung ang cellphone, mga bagay, kaibigan, relasyon ay naglalayo sa iyo sa Panginoon, siguro panahon na para dukutin iyon sa buhay mo. Hindi, hindi naman literal, kundi alisin ang lahat ng iyon sa sistema mo. Sabi nga sa Hebrews chapter twelve verse one, ilayo natin ang lahat ng bumabagabag at mga kasalanang pumipigil sa atin upang makatakbo tayo ng buong tiyaga sa takbuhing inilaan sa atin. Kapag tinanggal mo ang mga bagay na nagiging sanhi ng kasalanan, mas lalong lumalapit ang puso mo sa Diyos at doon mo mararanasan ang tunay na kalayaan at kapayapaan. Kaya kaibigan, huwag mong hayaang sirain ng kasalanan ang magandang plano ng Diyos sa iyo. Alisin mo kung ano yung dapat alisin, itapon mo yung dapat itapon. Mas mabuti nang mawala ang isang bagay sa mundong ito, sa buhay mo, kaysa mawala ang kaligtasan mo sa piling ng Diyos. Amen.